At ayan na po guys. Nakapagpalit na rin ako ng bedsheet. Ito po yung favorite kong bedsheet guys kasi malambot siya. Maglalaba naman ako ngayon ng punda sa bedsheet na pinagpalitan guys. Guys, meron nga pala ako ditong kapirasong repolyo. Kain ko lang guys. Sasiwain ko lang itong bawang at sibuyas guys. Ayan na guys, nahugasan ko ni repolyo. Simula na po tayo magluto. Guys, magigisa na po tayo. Bawang saka sibuyas.
Guys, isunod ko tong manok na hinimay ko kanina, guys. Pinalambutan ko muna to bago ko hinimay, guys. Yan. Pecho. Sinama ko yung buto, guys. Meron nga pala yung atay na atay sa kabalunan, guys, ng manok. Gisahin lang natin yung karne. Tapos, wala lang natin siyang magisa yung karne, guys. Guys, ilagay na natin tong atsuete. Ano. Ilagay tayo, guys, ng tubig. Tapos, takpan natin, guys. Guys, meron na akong sotanghon dito. Ibababad lang natin sa tubig. So, ayun, kumukulo na, ilagay ko na po itong repolyo. Asin. Tapos, paminta. Tapos guys, itong binabad kong sotanghon. Kaya ko binababad, guys, para maputol-putol ko. Kasi mahirap siyang kuhanin kapag luto na siya, guys. Ayan, lagyan natin ang sotanghon. Takpan muna natin, guys, para maluto ang gulay. At ayan na po, guys. Luto na po ang ating ginisang repolyo na may sotanghon at manok. May kasama din po yung atay balunan, guys. Luto na ang pananghalian. Salamat po sa inyong panonood. At ayan na po, guys, luto na po yung kanin namin. Binabaw ko po yung lamig kagabi. Guys, tapos na yung nilaban ko.
Mama, mama. Ano po ginagawa niya?
Guys, lalagyan natin ng damit ko ng kwarto. Lalagyan ko siya ng damit, guys, kasi natatalsikan ng tubig. Ayan.